Mula po sa NGCP ukol po sa nakatakdang power interruption sa August 14, 2025. Magkakaroon ng panandaliang pagkawala ng kuryente sa ilang lugar bukas, araw ng Huwebes, August 14, 2025. Ayon po to sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Isasagawa ang power interruption mula alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga at muling makakaranas ng pagkawala ng kuryente mula alas 6:30 hanggang alas 7 po ng gabi. Ayon po sa NGCP, bahagi ito ng load shifting and reconductoring ng Cabanatuan San Isidro 69 kV line mula po sa 336.4 MCM ACSR papunta sa 160 mm STA CSR at pagpapalit ng mga steel pole. Maapektuhan ang mga sumusunod na lugar: sa Gapan City, Bayan ng Cabiao, San Isidro, Jaen, San Antonio, Batitang Zaragoza, Tagulot, Candaba, Pampanga. Paliwanag ng NGCP, layon ng gawaing ito na mapabuti ang daloy at kalidad ng serbisyo ng kuryente sa rehiyon.